Ano daw, ba't di pa umuwi?
Wala daw pong tinula sa kalsada.
<laughs> Salad ko lang pa. Oo, kakaya naman. Ano pa naman yung may birthday na to? Di pa kinumpleto. Minsan na lang ay dumayo, hindi pa kinumpleto. Ano? Sa'yo, Ate Annalyn, pati nga ano pang kulang sa'yo?
Ano po, sir? Parang wala din ang lumpia eh.
Ano pa? Wala yung lumpia? Oo, nakakaawa naman ano. O, Ate Michelle, anong kulang sa'yo?
Wala po din, sir. Yung pa naman, sir, ang paborito
Kalamansi.
Ano?
ko ay lumpia.
Lechon!
Opo, wala po.
Ang tigas sa mukha-mukha ng mga to. <laughs> Kawawa naman yung may. Diyos ko, naghanap pa. Hindi kaya kayo tumira na lang din eh. Ah, ayan po ha, tandaan nyo po mga mukha na yan. Tatlo yan ha. <laughs> Grabe talaga. Ayan.
Si Gary madadala.
Ano gare, pangalawang balot. Kaya naman na. Iba din tang...
Hindi umalis, kulang pa.
Wala pa, sir, ay kulang.
Ah? Ah, ayaw pa umalis, kulang pa. Diyos ko, tinan mo, may pansit na po yan. Hindi pa daw muna alis at kailangan daw na may spaghetti. Kay katindi din naman ng mga ano ah. Yung kainaman ah.
Nako, yung mga pistahan.
Oo. Oh. Huwag niyo pong kukumbadin itong tatlong to.
Saka ano, lagyan mo na ng ano, lumpia.
Yan po yung mga... Lumpia.
Samahan mo na.
Lumpia, paano pa? Mag-request na kayo, ano pang kulang? Hanip na yan, ano pa pong kulang?
Salad.
Salad pa!
Samasamahin na.
Oh, at least nagre-request po sila. Hindi nang ano, hindi nang tatago. Yung alam mo yung kumukuha na lang bigla.
Eh, kaysa naman, sir, magpaalam ng mayat maya.
Oo. Oo nga naman, tinodo na. Ayan, so kawawa naman po may bahay, oh. Napilitan, oh. Ay, kawawa talaga may bahay.
Pawisan.
Pakitandaan po ang mga mukhang ito. Huwag niyo po. Yung pong yan sa Celebista Fiesta ngayon, huwag niyo na po imbitahin to. Ang bira, ang mga lahi po nito ay kakaiba. Hindi umaalis hanggat hindi ubos. Ang bira yan, katatakutan talaga to.
Katatakutan na, sir.
Ang bira yan, oh.
Tanda na mukha.
Ay, grabe ah. Kawawa talaga.
Saan? Ay, nga naman yun.
Pala may handaan.
Hindi pala naman mapapasma kahit manghinaw.
Nauutal.
Yes,
Mainit ang tubig eh.
yan na po yung mga lahi.
Magsasama na.
Mga lahi po. Nandito pa yung mga lahi na hindi umaalis hanggat walang pabaon.
Sharonista.
Kaya naman yung mga pala. Kung ito po yung mga lahi po na yung isa po ay hindi po makainom ng tubig pag nabubusog. Yung isa naman po ay titigil ang pagbusog. Oo. At kahit hindi po ayain, alam na po.
May kusa.
May kusa.
Ito naman po.
Ikaw, sir,
Sila naman po ang biktima number 2. Ayan po, wala sila magawa. Kailangan magbalot ngayon.
Sharon.
Pansit pa lang po yan. May spaghetti pa po eh. Pare po oh.
Kakatuwa itong mga lahi na to ah.
Nasa makakarating na naman na ibang bansa.
Ayan. Yan po yung mga lahi na to ay, ano.
Oo, ay nagpapatsa na naman sister eh.
Ito po naman, may lahi po na may pagkukusa to. Nagkukusa na po magdala ng plastic para po hindi na mahirapan yung may-ari ng bahay.
May dala na.
Pagpa-plastic na. Oh.
Bitbitin niya daw.
Apa ba?
May dala.
Ayan na, ayan na. Inabot na, inabot na. Sige na. Inabot na po, inabot na.
Thank you po.
<laughs> Ayan, ayan. Grabe, nagkaabutan na po. Paalat din na.
Naalala ko kulang pa.
Oh. Ay, kulang pa. Ay, Diyos ko, Panginoon ko, naghanap pa, kulang pa daw.
Sir,
Kawawa naman.
Pagpunta sa ano, wang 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 wang.
Sabi ng driver, sabi, gutom na ba eh.
Ay, ina.
Sinagot na, pinatay pa.
Nina.
Ay, isang yun, ano, hindi ako kilala niya. Hindi ka kalala.